Pagpasa ng panukalang batas hinggil sa malawakang voucher program. Yan ang isa sa nakikitang solusyon ni Pasig City Representative Roman Romulo sa issue ng classroom congestion sa bansa. Ang detalye alamin natin sa report ni Earl Tobias.
Malawak ang kakulangan pa rin ng classroom sa buong bansa ang tututukang maremedyuhan ni House Committee on Basic Education Chairperson Roman Romulo ngayong twentieth Congress. Sabi ng mambabatas sa kanyang unang committee briefing kahapon, agad na iniulat ng DepEd na malaking hamon pa rin kung paanong mapapabilis ang public bidding at kung paano rin popondohan ang one hundred sixty-five thousand classrooms na kailangang habuling maipatayo.
Kung maalala nyo, twenty sixteen, nag-introduce tayo ng grades eleven, tas, uh, grades eleven and twelve effectively after twenty sixteen. So yung palang nag-create ng may backlog na, kailangan pa ng mga bagong class. Pero at this point in time, maganda malaman bakit. Pero we have to move forward na.
Kaya bukod sa habuling konstruksyon ng classrooms, nakikitang mas mabisang solusyon ni Romulo ang tuluyang pagsasabatas ng isinusulong niya maging ni House Speaker Martin Romualdez na mas malawak na voucher program para sa mga estudyante o tinatawag nilang e-GASPE. Sa ilalim kasi niyan, sa halip na senior high at high school students lang, isinusulong na rin magkaroon ng voucher programs para sa mga grades one to six para makapag-aral sa mga pribadong eskwelahan ng libre o hindi ganun kabigat sa bulsa.
Yung mga, yung mga DepEd schools na punong-puno ng estudyante, baka kung may private school na malapit, baka doon natin sila pwedeng ibigyan ng voucher para makapasok sa grades one to six. So sabi natin, ang bulto ng estudyante one to six, baka yun ang dapat pag-aralan, pero dapat may quality rin. Hindi naman pwedeng katulad yung nangyari sa senior high school, yung alleged, uh, ghost students.
Sa pila ng mga reresolbahin, ikinatuwa naman ni Romulo na naglaan ng gobyerno ng pinakamalaking budget para sa edukasyon ng bansa sa twenty twenty-six. At sana ay magamit daw yan sa pagrereforma rin ng basic education curriculum ng bansa at maitaas ang kalidad ng edukasyon. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Earl Tobias, Congress News.